Paulo Avelino, at mga kasama na sina Sarah at Mateo, inaabangan na sa kanilang performance sa Davao.
Ikot-ikot lang, ikot, ikot, ikot.
Habang busy si Kim Chiu sa Showtime kanina, ay maaga pa nga lang, ay umalis na rin si Mister Paulo Avelino, para magbiyahe patungo sa Davao, para sa ika fortieth anniversary concert ng E R Super Malls, kung saan ay kasama rin ito, ang mag-asawa na sina Mateo at Sarah Geronimo. Pagdating pa lang din nila sa Davao, ay marami na nga ang mga sumalubong kay Paulo at kina Sarah at Mateo. Natuwa din sila sa mga nadatnang alaga ng mga kumuha sa kanilang mag-perform. Matatandaan din na marami rin ng mga alaga sina Sarah at Mateo na giant poodle. Masasarap na mga pagkain din ang inihanda para sa kanilang grupo. Ito naman ang pasilip sa kanilang venue, nakaabang na rin kay Paulo Avelino, ang kanilang mga fans.
Ikot-ikot lang, ikot, ikot, ikot lang. Ikot-ikot lang, ikot.
Can we just for a night let the stars decide where we belong? Maybe
Ang youngest ko, pangalawa. Dali, pasok. Mami ko. Kay father ko.
Apat yan. Apat to. Oh, hello. Girl. Welcome back. Apat to sila.